Anong problema ng kapangyarihan ko? Bakit hindi na ako makapagpagaling? Sinong gumagawa nito sa akin?
Ama, ama, masamang balita. Narinig ko mula sa mga katribo natin.
Masamang balita. Anong klaseng balita ang sinasabi mo, Ahano?
May mga dumating na dayuhan sa ating isla. Ipinapangaral nila ang patungkol kay Jesus. Marami na sa ating katribo ang sumusunod sa kanila at pinapagaling nila ang kanilang mga karamdaman at mga sakit, sa pangalan ng kanilang Panginoong Jesus.
Naghahanap yata sila ng gulo. Wawasakin ko sila sa pangalan ng ating Diyos, ang Dakilang Espiritu. Tawagin natin ang Dakilang Espiritu upang wasakin sila. Oh, Amang Diyos, salamat at dinala mo kami sa islang ito. Gamitin mo po kami upang ipakita sa mga tao na ikaw lang ang nag-iisang tunay na Diyos, hindi ang mga Diyos-Diyosan na kanilang sinasamba. Pakiusap na maliwanagan sila. Nawa ang pangalan ni Jesus ang maitaas sa lugar na ito. Ipakita mo sa kanila ang kapangyarihan mong magpagaling, maging ang pag-ibig mo sa pamamagitan ko. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Oh, Preacher Hudson. Nandito ka lang pala. Hinihintay ka na ng mga tao.
Oh, thank you, Denver. Nagagalak ako sa mga ginagawa ng Diyos sa buhay ng mga tribo. Gutom na gutom sila sa salita ng Diyos, at gusto nilang higit pang makilala si Jesus.
Exactly. Napakaraming tao ang pumupunta sa ating krusada gabi-gabi. Alam ko na may plano ang Diyos sa kanilang mga buhay.
I agree. Manalangin tayo at hingin natin sa banal na Espiritu na bisitahin niya tayo ngayong gabi. Diyos Ama, wala kaming magagawa kung wala ka. Hinihingi namin na bisitahin mo kami ngayong gabi, upang hipyuan ang puso ng mga tao. Gamutin mo ang mga basag na puso sa gabing ito. Amen.
Amen.
Mga taga-Roma Kabanatang 10 talatang 13, na kung sino man ang tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Gaano man karami ang nagawa mong kasalanan sa buhay, kaya kang patawarin ni Hesukristo. Kaya kanyang linisin kung ibibigay mo sa kanya ang iyong puso.
Gusto kong ibigay ang aking buhay kay Jesus. Pwede mo ba akong ipanalangin, pakiusap?
Of course, pwede kong gawin yan. Sino pa ang gustong tumanggap kay Jesus bilang kanyang tagapagligtas? Lumapit lang kayo dito sa altar upang ipanalangin ko kayo.
Pakiusap, ipanalangin mo ako at ang aking pamilya, Preacher Hudson.
Sige, yumuko tayo at manalangin.
Brother Dakota, salamat sa pagpunta mo dito ngayong gabi. Magkita ulit tayo bukas.
Thank you, Brother Denver. Iimbitahin ko rin ang ibang katribo ko para makadalaw sila rito. Shaman, kailangang may gawin ka sa mga dayuhan na iyon. Ipinapangaral nila ang isang hindi kilalang Diyos sa ating mga katribo. Uupo ka na lang ba at wala kang gagawin?
Alam ko ang ginagawa ko, Java. Maglalagay ako ng bitag para sa mga taong iyan. At wawasakin ko sila.
Ang bobong si Dakota at ang kanyang asawang si Aita ay nanalangin ng pagtanggap. Tinanggap nila ang Jesus na iyan bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas.
Meron akong plano para sa kanila. Titipunin ko ang lahat ng mga pinuno ng bawat angkan upang mapag-usapan natin ang ating masamang balak para sa mga dayuhang iyan. Sige, umalis ka na, Java. Tipunin mo ang mga kalalakihan ng bawat tribo at magkita tayo sa loob ng isang oras.
Aita, pakiusap, dalhin mo ako kay Preacher Hudson. Malubha ang karamdaman ng aking asawa. Ayokong mawala siya sa akin.
Takoda, huwag kang mag-alala. Mananalangin si Preacher Hudson sa kanyang Diyos na si Jesus. Siya ay makapangyarihan at nagpapagaling na Diyos.
Bilisan natin.
Sige, halika na.
Oh, ano ang maipaglilingkod ko sa inyo?
Andito ba si Preacher Hudson? Malubha ang karamdaman ng asawa ni Takoda, at kailangan niya ng tulong.
Please, ayokong mawala ang aking asawa. Tulungan mo ako.
Ako ang anak niyang si Daniel. Wala rito ang aking ama. Kasama niya si Denver at may binisita lang sila sa bayan. Pero kung gusto ninyo, pwede akong sumama sa inyo upang ipanalangin ang iyong asawa.
Please, Daniel, bilisan natin.
Okay, tayo na.
Pagpalain kayo ng ating Diyos. Salamat sa pagdalo ninyo sa aming krusada. Bukas ulit.
Good evening, Preacher Hudson. Ako si Java, isa sa mga pinuno ng tribo ng aking angkan. At ito naman si Ahano, anak ng shaman.
Oh, good evening, Java. Good evening, Ahano. Ano ang maipaglilingkod ko sa inyo ngayon?
Ang aming shaman ay magpapahanda ng isang malaking piging bukas. Nais niya kayong anyayahan, maging ang inyong kasama, bilang aming panauhing pandangal. Marami siyang naririnig na mga mabubuting bagay na ginagawa ninyo sa aming tribo. Bilang pasasalamat, nais niya kayong anyayahan bukas bilang aming panauhin.
Thank you for your invitation, Java. Darating kami bukas.
Magkita tayo bukas sa piging.
Sa wakas, tagumpay!
Oh, welcome, Preacher Hudson. Marami akong naririnig na magagandang bagay patungkol sa iyo. Good evening, Shaman. Ito ang aking anak na si Daniel, at si Brother Denver.
Kumusta po kayo?
Halina, at saluhan ninyo kami. Nova, bigyan mo ang ating mga panauhin ng makakain. Bilisan mo. Please, mag-enjoy lang kayo sa pagkain. Kung may kailangan kayo, tawagin ninyo lang ang mga silbidora. Please, excuse me. Thank you, Shaman. Well, ipag-pray muna natin ang ating pagkain bago tayo kumain.
Sure, Dad.
Manalangin tayo. O, Diyos Ama, lumikha ng buong sangkalupaan, ang nag-iisa at tunay na Diyos. Pinupuri ka namin at inaanyayahan namin ang iyong presensya ngayong gabi. Pagpalain mo po ang aming kakainin. Inaangkin namin ang iyong pangako sa Exodus 23 verse 25, na kapag pinaglingkuran ka namin ay pagpapalain mo ang aming tinapay at tubig, at aalisin mo ang anumang karamdaman sa aming kalagitnaan. Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Alright, kain na. Sigurado ka bang inilagay mo ang pinakamabagsik na lason sa kanilang pagkain, Java?
Opo, Shaman. Hinaluan ko pa ng makamandag na lason ng ahas. Sa loob ng 3 minuto ay babagsak sila at mamamatay sa tindi ng lason na inilagay ko sa kanilang pagkain. Maghintay ka lang, Shaman.
Anong nangyayari dito, Java? 15 minutes ko na silang binabantayan pero walang nangyayari.
Wala talaga akong alam, Shaman. Sa tindi ng lason na nilagay ko dapat kanina pa sila namatay.
Gusto ko silang mamatay.
Siguro mas makapangyarihan ang kanilang Diyos na sinasamba kaysa sa ating Diyos. At iningatan niya sila.
Shut up! Tumahimik ka. Ang dakilang espiritu lang ang tunay na Diyos. Lumayas ka. Ayokong makita ang pagmumukha mo.
I'm sorry.
Gunggong, walang utak.
Lahat kayo, makinig. Magdala kayo ng sulo at susunugan natin ang bahay ng mangangaral. Ngayong hating gabi, pupunta tayo doon. Maghanda na kayo. Palalayasin natin ang mga dayong iyon sa ating isla. Maliwanag ba?
Maliwanag. Palayasin ang mga dayo.
Kailangang mapalayas natin sila dito.
Kaya nga, hindi sila nababagay dito.
Alright, magsibalik na kayo sa inyo-inyong angkan. At ihanda ang inyong mga tauhan. Dismiss.
Diyos Ama, ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng papuri at luwalhati. Ikaw lang ang nag-iisang tunay na Diyos at karapat-dapat kang luwalhatiin. Ngayong gabi sa aming pagtulog, balutan mo kami ng makapangyarihang dugo ni Jesus. Magpadala ka ng mandirigmang mga anghel sa aming paligid.
Panginoon, paligiran mo rin kami ng iyong bakod na pader. Bulagin mo ang mga kaaway. Ilagay mo kami sa ilalim ng iyong mga pakpak ng proteksyon.
Pinawawalang bisa namin ang lahat ng may itim at masasamang plano ng kaaway sa aming buhay sa pangalan ni Jesus. Bigyan mo po kami ng mapayapang tulog ngayong gabi. Pakiusap, naingatan mo rin Lord si Mom at ang aking bunsong kapatid habang malayo kami sa kanila. In Jesus' name we pray. Amen.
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 Good night, guys.
Oras na. Dalhin ninyo ang inyong mga tauhan. Doon kayo sa likod dumaan.
Ako ang bahala sa mangangaral na iyan. Hindi ko maintindihan. Nandito na naman tayo. Anong nangyayari? Paikot-ikot lang tayo.
Hindi rin namin mahanap ang bahay ng mangangaral. Imposible talaga.
Anong problema ninyo? Bakit andito pa rin kayo? Di ba't sabi ko hanapin ninyo ang bahay ng mangangaral at sunugin ito? Bakit nakatunganga pa rin kayo dito?
Ayan nga ang problema, Java. Hindi namin mahanap ang bahay ng mangangaral. Paikot-ikot lang kami dito.
Sa palagay mo ba binulag ng kanilang Diyos ang ating mga mata para hindi natin sila makita?
Ibig sabihin nito nakikipaglaban tayo sa nag-iisang tunay na Diyos katulad ng laging sinasabi ng mangangaral. Hindi natin siya kayang labanan.
Tumahimik kayo, mga mangmang. Gusto ninyo bang marinig kayo ng shaman? Bumalik ulit kayo at suyurin ninyo ng mabuti ang buong paligid. Narinig niyo ba ako?
Pero Java, isang oras na kaming paikot-ikot at hanggang ngayon hindi namin makita ang bahay niya.
Oo nga, parang naniniwala na ako sa sinabi ni Dakota kung gaano kalaki at makapangyarihan si Hesu Kristo.
Tahimik. Bakit? O bakit? Ano ba ang kasalanan ko at napapaligiran ako ng mga gunggong? Iwan ninyo akong mag-isa, at gawin ninyo ang iniuutos ko.
Anong ibig mong sabihin na hindi ninyo mahanap ang bahay ng mangangaral? Mukha ba akong bobo sa paningin mo, Java?
Hindi ko gawa-gawa ito, Shaman. Andoon ako at sinuyod naming mabuti ang lugar na iyon sa loob ng 3 oras. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, hindi namin ito makita. At bumabalik kami sa lugar na sinimulan namin.
Hindi yan katanggap-tanggap. Sa palagay mo bibilhin ko ang mga walang kwento mong kwento, Java. Kung kailangan, sasama ako sa inyo.
Pero hindi ako nagsisinungaling, Shaman. Para bang may hindi nakikitang puwersa sa paligid nila, na nag-iingat sa kanila.
Naniniwala ka na rin ba sa paniniwala nila katulad ng mga mangmang nating mga katribo? Na ang kanilang Diyos ay ang nag-iisang tunay na Diyos?
Medyo.
Lumayas ka sa harapan ko. Ayokong makita ang pangit mong pagmumukha. Alis. Og, mangmang. Sweetie, are you okay?
Dad, may kakaiba akong panaginip. At parang totoo. Sa panaginip ko, nakita ko ang mga kalalakihan na may hawak na sulo. Gusto nilang sunugin ang ating bahay. Tapos, bigla na lang, nagpakita ang anghel ng Panginoon at binalutan niya ang ating bahay upang hindi ito makita ng mga kalalakihan. Kaya, umalis na lang sila.
Ha, pareho tayo ng panaginip.
Ibig bang sabihin nito, totoo ito, Dad?
Oo, sabi sa Isaiah 59:19, says, "When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him." At poprotektahan din niya tayo mula sa mga panganib. Gaya ng sinabi sa Psalm 91 verse 4, kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka, ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti.
Wow! Bumuti ang pakiramdam ko, Dad, dahil alam ko na, na iniingatan tayo ng Diyos.
Tama ka, kailangan na nating umalis. Naghihintay na si Denver sa ating house church. Ngayon na ang gabi ng panibagong panimula. Palalayasin natin ang mga dayuhan sa lugar natin. Ibabalik ko ang paniniwala ng ating katribo sa ating Diyos ang Dakilang Espiritu.
Paano mo gagawin ito, Shaman?
Oo nga, sinubukan na namin at nabigo kami. Tayo, hindi lang ako, hihintayin natin ang mangangaral ngayong gabi at tatambangan natin siya. Are you with me? Anong ibig sabihin ng mga tingin ninyo? Huwag ninyong sabihin na kumakampi kayo sa mga dayuhang iyan. Kailangan nating ibalik ang kaayusan at kapayapaan sa ating tribo.
Okay, sasama kami sa iyo, Shaman.
Okay, isama ninyo ako.
Ngayong alas 9 ng gabi, matatapos ang krusada o Bible study ni Preacher Hudson. Gusto ko na iposisyon ninyo ang inyong mga sarili at maghanda kayo para ambusin siya. Malinaw ba? Alright, alis na, at sabihan ninyo ang inyong mga tauhan patungkol sa ating plano. Denver, sige mauna na kayo ni Daniel. Kakausapin ko pa si Dakota at ang kanyang asawa. Maya-maya pa ako makakauwi.
Okay, Preacher Hudson. Mag-ingat ka.
Ikaw rin, Brother Denver.
Oh, gabi na pala, pasado alas 9 na pala. Hindi ko namalayan ang oras. Kailangan ko nang umuwi. Lord, please, samahan mo ako sa paglalakad ko. Magpadala ka ng anghel upang lumakad na kasama ko upang ingatan ako. Amen. Paparating na siya. Hintayin ninyo ang signal ko. Malapit na siya. Ngayon na. Attack!
Ha!
Ano iyong bagay na maliwanag? Nakakasilaw na liwanag.
Ano o sino iyon? Anong ginagawa ninyo? Sabi ko ambusin na ninyo.
Oh, no. Sino ang malaking nilalang na iyon na nakatayo sa likuran ng mangangaral?
Totoo nga, na ang kanyang Diyos, si Hesukristo ay ang tunay na nag-iisang Diyos. Wala pa akong nakikitang ganito sa tanang buhay ko.
Anong kalokohan ang pinagsasabi ninyo? Wala naman akong nakikita. Anong ilaw ang sinasabi ninyo? Anong nilalang?
I'm so sorry, Shaman. Ayaw naming maging bahagi nito.
Tama, mas malaki ito kaysa sa ating inaasahan.
Umalis na tayo, ngayon na.
Bumalik kayo dito, kayo, mga inutil, utak taho, magbabayad kayo sa ginawa ninyo sa akin. Mga traidor, magdadasal ako sa dakilang espiritu na sampain kayo. Totoo nga, isang nakasisilaw at malaking nilalang. Java, Nova, hintayin ninyo ako, huwag ninyo akong iwan dito. Hi, Java, ano ang maipaglilingkod ko sa iyo ngayon?
Preacher Hudson, nagpunta ako dito upang humingi ng tawad sa iyo.
Hindi kita maunawaan, kapatawaran saan?
Kagabi, ang aming shaman at ang mga kalalakihan ng tribo ay nagplanong tambangan ka. Naghintay kami sa kagubatan ngunit mayroong kakaibang nangyari. Nang aatakihin ka na namin ay may biglang lumitaw na isang malaking nilalang. Nakatayo siya sa likuran mo. Nakakasilaw ang kanyang anyo at may hawak siyang espada.
Lahat kami ay kumaripa ng takbo dahil sa matinding takot. Pwede bang ipaliwanag mo sa akin kung anong nangyari kagabi? At ano o sino ang nagliliwanag na nilalang na nakatayo sa likuran mo?
Sa pakiwari ko ay nakita mo ang anghel ng Diyos, Java.
Anghel, ngayon ko lang narinig ang patungkol sa anghel ng Diyos.
Ayon sa Hebreo Kabanatang 1 talatang 14 na, ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod sa Diyos at mga isinugo upang tumulong sa mga magkakamit ng kaligtasan. Ayon din sa Awit 91 verse 11, na ipinadala ng Diyos ang kanyang mga anghel upang bantayan ang kanyang mga anak.
Preacher Hudson, maaari bang pumunta ka sa aming tahanan? Gusto kong ibahagi mo sa aking pamilya ang patungkol kay Hesu Kristo at sa kanyang mga anghel.
Sure, walang problema, Java. Bibisita ako sa inyo bukas. Denver, nasaan si Daniel? Hindi ko siya nakita buong araw ngayon.
Ano? Akala ko kasama mo siya.
Anong ibig mong sabihin?
Kanina lang ay may nagpuntang babae dito. Ang sabi niya ay pinapasando mo daw si Daniel.
Ha, nasaan ang anak ko? At sino ang babaeng iyon?
Preacher Hudson, humingi tayo ng tulong kay Dakota at sa mga kapatiran upang tulungan nila tayo sa paghahanap kay Daniel.
Let's go.
Shaman, naparito kami para utusan kang pakawalan si Daniel. Palayain mo na siya.
Anong ginawa mo sa anak ko, Shaman? Hindi ko siya pakakawalan hanggat hindi mo pinapagaling ang aking anak. Palagi mong sinasabi sa aking katribo kung gaano kalaki at kung gaanong makapangyarihan ang iyong Diyos. Patunayan mo ito sa akin. Pagalingin mo ang aking anak. Unang-una, hindi ko maaaring pagalingin ang iyong anak. Tao lang ako na katulad mo. Ngunit ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay malaki, siya ay ang dakilang manggagamot. Siya lang ang nag-iisang tunay na Diyos. Patunayan mo ito sa akin. Bigyan mo kami ng oras upang kami ay makapanalangin. Upang tawagan ko ang aking Diyos. Meron kang isang oras upang tumawag sa iyong Diyos.
Tulungan mo ako. Ang sama ng pakiramdam ko.
Ahano, pwede kang pagalingin ng Panginoong Hesus. Kung papayag kang ipanalangin kita, ipapatong ko ang aking mga kamay sa katawan mo at ipapanalangin kita.
No, hindi ko kailangan ang Jesus mo. Ang dakilang espiritu lang ang aming Diyos. Kaya niya akong pagalingin.
Fine. Kung gusto mo, mag-pray ka sa Diyos mo. At mananalangin naman ako sa aking Panginoon at tagapagligtas. Pero kung ang aking si Jesus ang unang sumagot, kailangang aminin mo na siya lang ang tunay na nag-iisang Diyos, deal.
Alright, deal.
O, dakilang espiritu, halika, pagalingin mo ako. Patunayan mo kay Daniel na totoo ka, na may kapangyarihan kang magpagaling. Dakilang espiritu, pakiusap, sagutin mo naman ako. Hipyuan mo ako, pagalingin mo ako.
Panginoong Hesus, halika. Hayaan mong ang iyong banal na Espiritu Santo ay kumilos sa aming kalagitnaan. Please, buksan mo ang mga mata ni Ahano at ng kanyang ama. Ipakita mo sa kanila kung sino ka.
Please, oh, please, dakilang espiritu. Huwag mo akong bibiguin. Mga lingkod mo kami. Pinaglilingkuran ka namin ng buong buhay.
Diyos Ama, lumalapit kami sa iyong presensya. Alam namin kung sino ka. Inaanyayahan ka namin, banal na espiritu, na kumilos. Dinadalangin namin ang Unang Hari Kabanatang 8 talatang 60, na malaman ng buong mundo na ikaw, Panginoon, ay Diyos, at wala nang iba pa.
Yes, Lord. Sabi rin sa Psalm 86 na verse 10, na ikaw ay dakila, at kamangha-mangha ang iyong mga gawa, nag-iisa ka lang. Ipakita mo po sa mga taong ito lalo na sa shaman na ikaw lang ang nag-iisang tunay na Diyos.
Yes, manguna ka, O Panginoon. Hipyuan mo ang buhay ng mga taong ito, at pagalingin mo po ang anak ng shaman. In Jesus' name, Amen. Oras na, tayo na. Ahano, anak.
Ama, tulungan mo ako. Ipagdasal mo ako sa dakilang espiritu upang pagalingin niya ako. Saklolo.
Dakilang Espiritu, halika at pagalingin mo ang aking anak. Hipyuan mo ang aking anak.
Parang sasabog ang ulo ko sa matinding sakit. Tulungan mo ako, Ama.
Diyos ko, dakilang Espiritu, iligtas mo ang anak ko. Hayaan mong ipanalangin ko ang anak mo. Diyos Ama, salamat sa pagkakataong ito na maipakita ko sa shaman at sa kanyang anak na ikaw lang ang nag-iisang dakilang Diyos. Pinupuri ko ang iyong pangalan, Jesus. Ang pinakamataas na pangalan, dakilang hari at dakilang manggagamot. Ikaw ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Ang sabi sa Unang Pedro Kabanatang 2 talatang 24, na ikaw ay naging sumpa para sa amin. Ikaw ay ipinako sa krus para sa amin. At dahil sa iyong mga latay, kami ay pinagaling. Sa pangalan ni Jesus na taga Nazareth, inuutusan kita sakit at karamdaman na iwan mo ang katawang ito. Wala kang karapatan at kapangyarihang manatili sa katawan ni Ahano.
Oh, salamat sa iyo, Jesus, sa kapangyarihan mong umaagos sa katawan ni Ahano. Ngayon, Ahano, ihayag mo at tanggapin mo ang iyong kagalingan. Sabihin mo ito, ako'y magaling na sa pangalan ni Jesus. Ako'y magaling na sa pangalan ni Jesus.
Ako'y magaling na sa pangalan ni Jesus. Ako'y magaling na sa pangalan ni Jesus. Ako'y magaling na sa pangalan ni Jesus. Magaling na ako. Magaling na ako sa pangalan ni Jesus. Magaling na ako. Pinagaling ako ni Jesus. Ama, magaling na ako. Pinagaling ako ni Jesus.
Anak ko, Ahano, magaling ka na, sigurado ka ba?
Oo, Ama. Panoorin mo ako.
Salamat, Jesus. Tunay nga na ikaw ang nag-iisang tunay na Diyos.
Amen.
Amen.
Amen. Salamat sa inyo, Preacher Hudson. Salamat, Denver at Daniel, dahil ipinakilala ninyo sa amin si Jesus. You are welcome, Shaman. Well, mag-celebrate tayo. Ibabahagi ko sa aking mga katribo ang magandang balita. Sure. Tayo na. Ngayon ang marka ng panibagong simula para sa inyong tribo. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binuksan niya ang inyong mga mata at nakilala ninyo ang Panginoong Hesus. Sa mga sandaling ito, nais kong gawin ninyong opisyal ang pagpapasakop ninyo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin ng pagtanggap. Sumunod kayo sa aking panalangin. Diyos Ama, humihingi po ako ng tawad sa iyo sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Ngayon, gusto ko na isa-isahin ninyong banggitin ang mga kasalanang gusto ninyong ihingi ng tawad sa Kanya. Panginoong Hesus, salamat sa pagkamatay mo sa krus ng Kalbaryo para sa aking mga kasalanan. Hugasan mo po ako ng iyong makapangyarihang dugo. Sa mga sandaling ito, binubuksan ko ang aking puso para sa iyo. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at aking tagapagligtas. Mula sa araw na ito, ikaw na ang maghari sa aking buhay. Pinuputol ko ang lahat ng naging ugnayan ko sa mga Diyos-Diyosan. Ikaw na, O Panginoong Hesus, ang manguna at maghari sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. And Amen.
Youth on the Rock. Jesus is the Rock. For young people and old alike. Please like, share, and subscribe to our channel.